Sabi sa Salmo 29:11, ang Panginoon ang nagbibigay ng kalakasan sa kanyang mga mamamayan at pinagpapala niya sila ng mabuting kalagayan. Sa English, sabi rito, the Lord gives strength to His people and the Lord blesses His people with peace. Ang ganda po, no? Kapag binasa niyo po itong buong Psalm 29, pinakita po yung kapangyarihan, yung omnipotence, yung omniscience, yung kalakasan na itong Diyos na to, almighty talaga. Yung pinakita yung kanyang kadakilaan, pero sa dulong verse, yung sa dulong kabanata, makikita natin yung pangako niya. Pinalaki muna kung gaano makapangyarihan tong Diyos na to. Sa huli, concerned siya sa iyo at concerned siya sa akin. Concerned siya sa ating lahat. Sabi, binibigyan niya raw tayo ng kalakasan at kapayapaan. Yan po yung dalawang mahalaga, no? Kasi pwedeng malakas ka, wala ka namang kapayapaan. Pwedeng may kapayapaan ka, hinang-hina ka naman. So sabi po rito, himayin lang natin. Sabi, ang Diyos ang pinagmumulan daw ng tunay na lakas. Hindi lang ito physical po na lakas, ano? Kundi lakas na emosyonal, mental, at mas mahalaga po, espiritual. Maaaring nanghihina ka man physical, nakaratay ka ngayon sa chemotherapy mo, dialysis, o kung anumang cancer pinagdadaanan mo, pero alam mong malakas ka on the inside dahil alam mong itong panandaliang paghihirap ko na to ay magdudulot sa akin ng espiritual na kalakasan dahil lalong tumatatag ang grasya ng Diyos sa akin. Marami po naghanap ng lakas sa kanilang posisyon, pera, tagumpay, connection sa gobyerno, pero panandalian lang po yan eh. Yung iba dyan, every 6 years mo lang maasahan, pag wala na sa posisyon, wala ka na rin kalakasan. At pangalawa po, sabi, ang Diyos din daw po nagbibigay ng true peace, yung totoong kapayapaan. Ang kapayapaan pong ito ay hindi kawalan ng gulo, no? Linawin ko lang po. Kasi kala ng iba, pag walang gulo, payapa. Pero po sa gitna ng bagyo, si Jesus natutulog sa bangka. Naalala nyo? Sa gitna ng unos, kayang matulog ni Jesus like a baby doon sa bangka. Ang ibig sabihin po, hindi ito nakabase sa external condition or external situation, kundi sa internal presence ng Diyos. Yung banal na spirit po sa atin, yun ang nagbibigay sa iyo ng kapayapaan. Ang sabi sa Biblia, that transcends understanding. Hindi mo maintindihan, but at peace ka kahit sa gitna ng gulo na pinagdadaanan mo, maaring relational, sa marriage mo, sa anak mo na napasaway, o sa pinansyal, wala kang pambayad ng bahay ngayong katapusan, pero parang panatag ka na alam ko na ang Diyos ang magbibigay sa akin. At panghuli, lakas at kapayapaan para kanino? Para sa kanyang mga anak. Sabi doon, ang ating Diyos, meron pong personal na relasyon dapat. Hindi mo to makakamtan kung wala kang personal na relasyon sa Diyos. Mahirap pong makamtan to pagka ikaw ay walang Diyos at malayo sa Diyos. Kaya pong pangakong ito, it talks about proximity, yung malapit ka sa Diyos, and it talks about relationship, na may relasyon tayo sa Diyos. Kaya again, si Jesus po ang tunay na source ng lakas at kapayapaan. Okay? Apart from Him, sabi niya, wala kayong mapapala. Kaya sabi niya sa 1:15-5 rin yan. So siya rin ang ating Prince of Peace. Kaya as we celebrate po yung ating linggo, Biyernes na naman, may weekend na naghihintay sa atin, manatili lang tayong hopeful na Lord, hindi man kaaya-aya ang sitwasyon ko ngayon, maaaring pinanghihinaan ako ng loob, pero sabi sa Salmo 29:11, ang Panginoon ang nagbibigay ng kalakasan sa kanyang mga mamamayan at pinagpapala niya sila ng mabuting kalagayan. Tayo po'y manalangin. Panginoon, salamat po. Sa gitna ng gulo, ang bansa na naman namin, merong mga Nahati na naman sa mga pro and con and all. Lord, naniniwala kami na ikaw ang may control ng lahat. Sa lahat ng pangyayari, Lord, sabi mo sa salita mo, many are the plans in a man's heart, but your plan will always prevail. Kaya kami, Panginoon, ng mga anak mo, there's so much peace, there's so much hope, dahil alam namin at the end of the day, you are the beginning and the end, the Alpha and the Omega. Anything that happens in between, kayo po ang may akda. Tulungan niyo lang kami magtiwala sa salita mo at umasa sa iyong kapangyarihan. Sa pangalan ni Jesus.
Daily Devotions.
Amen.
Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.